Kumusta mga higala? Ang inyong Lola Momshie Marieta ay nais bumabati ng isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon, tayo ay magkukwentuhan. Ah, alam ko na marami sa atin ngayon ang dumadanas ng mga, sabihin na natin, mga samot-saring problema. May dumadanas ng pinansyal, may emosyonal, kaya tayo ay nagtitiwala sa ating espiritual na paniniwala kasi yun po talaga ang ating takbuhan pagka yung mga yan ay umaano na sa atin. Kaya kahit wala tayong problema, lagi nating tandaan, palagi tayong magpapasalamat na ito, nakasurvive tayo, ah, nalalagpasan natin at saka patuloy tayong ito, lumalaban sa hamon ng buhay. Ngayon, kwento ko sa inyo, gusto ko yung ano, kwento ko sa inyo yung, ito kasi yung pangalan, ito, Lola Momshie Maritas Sari Sari Store. Ayan po kasi ang pangalan ng Sari Sari Store na pinagkaabalahan namin ngayon, na yun, kahit papaano, yun ang nagtataguyod sa amin ng, sabihin natin, yung pang-araw-araw na konsumo. Hindi man kalakihan pero nairaraos. Dahil alam naman po natin kapag sari-sari store, hindi po talaga natin yan pwedeng asahan sa lahat ng mga ano po, gastusin. Pero yan ay makakatuwang at makakatulong sa atin. Kasi pagka doon din tayo aasa lahat, mawawala po yung puhunan. Kaya missing in action ang tindahan. Ano mangyari? Sara. Okay? Ngayon, gusto ko yung ano, yung ikwento ko sa inyo minsan na ano, hindi ko na lang sasabihin yung karakter ng mga dumaan dahil pwedeng hindi to pwede sa, alam mo na, general audience ika nga. Kaya ito na lang sa ano, ah, may dalawang karakter na dumaan. Tapos narinig ko, ang sabi ng isa, Lola mo. Okay? Tapos mabilis sila ng ano. Pagbalik, ito na naman, ang sabi na naman ng isa, Lola mo Marites. Hindi ako'y tawang-tawa na, nabuo ko na sabi ko, <laughs> yun ang ano nila. Pero yung hindi ko pinagtatawanan yung ano, yung ang ganda kasi nung dating na parang sobrang ako'y talagang kiliting-kiliti dun sa pag ano. Tapos, di may group of ano naman, mga mother dumaan. Ang sabi nung isa, Lola Momshie Marites. <laughs> Pero ito yun, Lola Momshie Maritas Sari Sari Store. Ito'y kakaiba yung pangalan, ano po. Kasi kaya po nabuo po yung Lola Momshie Maritas. Ganito po yun, yung panganay ko na apo, sa, yung apo sa panganay kong anak, ang tawag nila sa akin yung mga apo ko doon, Lola. Ngayon, yung sa apo ko naman doon sa aking bunso, ang tawag naman sa akin ay Mamsi.
At yung mga apo ko naman dun sa pangalawa kong anak, ang tawag naman sa akin ay Lola Mamsi. Kaya nung nag-ano ko ng ito, nag-ano ko ng YouTube, nabuo yung pangalan na Lola Mamsi Marita. Tapos yung tindahan, in-associate ko na lang din na Lola Mamsi Maritas Sari-Sari Store. Kaya yan na doon nabuo yung ganon. Eh, parang kakaiba nga, no? Ang, ang hirap ano na. Pwede namang sabihin, doon po kay Aling Mayet o kaya Aling Marita Store. Hindi, Lola Mamsi Maritas Sari-Sari Store. Oh. <laughs> Ang kaibahan lang po, yung kasi yung parang ang dating ay mga matatanda na talaga ang totoo naman talaga matanda na. Yung mga, mga bumibili, uh, nandoon din po yung respect nila ang tawag. Nanay, nay, tay, uh, mami, o kaya basta nandun yung ano, nang nararamdaman ko rin na iba rin yung ano ng tindahan na, oy, psst, tika, mga elderly na ang mga bantay dyan, ang may-ari dyan, mga ano dyan, mga workers dyan, kaya ano rin sila, na ano doon yung respect. Okay. Ngayon, alam ko talaga na nung bata pa ko, natandaan ko na joke na talaga yan, yung ah, Colgate na Close Up. Kasi alam ko talaga, narinig ko na yan na bumibili sa tindahan ng isang tao na gano'n na pabili nga po ng Colgate. Tapos nung binigyan ng tindera ng Colgate, ay hindi, yung Colgate na Close Up. Eh talagang aktual ko pong naranasan yan ngayon. Di ba, ano na, may tindahan na kami. Hindi, ah, pagbilan, nay pagbilan. Sabi ko, ano yun? Ah, Colgate nga po. Siyempre, kinuha ko yung Colgate. Tapos binaba, hinupit na, ay nay, hindi po yan. Yung Close Up po. <laughs> Di, siyempre, ayaw ko rin mag ano na ano, hindi ko, kumbaga kinonsente ko na lang din, ah, okay. Tapos, ibang tao naman nun, meron naman ng time, bumili naman sa akin na, Nay, pagbilan nga ako ng Downy. Okay, sabi ko, oh, sige, ano yung, anong Downy? Yung Passion, mga ganon, with Safeguard, ay mga Garden Bloom, yung mga ganon. Ah, di, kinuha ko. Dapat, inabot ko sa taas, tapos pagkababa ko, sabi niya, ay, Nay, mali po yan. Sabi ko, yung isang, gar, ay, isang ano, Downy na pink. Sabi niya, ayan o, yung katabi, Downy, Downy nga pink. Sabi, di kinuha ko, sabi ko, ah, ano, sabi niya, hindi yan, Nay, yung isa pa. Sabi ko, di, kinuha ko ulit yung katabi. Sabi niya, yan, Downy na Surf. <laughs> O di, <laughs> kinuha ko rin po, binigay ko. Kinuha. Parang ano, ang sarap pakinggan yung ano, hindi natin ginawang parang magmukhang katawa-tawa yung isang tao, pero napakasarap isipin yun. Hindi yung ano, yung, yung hatid na ano, na napasaya ka, ano, sis, madami kang iniisip, kunyari, marami kang pinoproblema, o kaya may lahat yun. Kasi, diba, may sabi nga, lahat naman tayo dumadanas ng problema. Pagandahan na lang ng dala. Okay? <laughs> Tapos, meron pang ano, at saka talagang mas nakakabuti na ang panoorin natin, ang mga, yung parang nakaka-inspire, masaya, nakakatuwang mga palabas, hindi yung mga heavily na na masyado ng ano na, eh, maimo na kasi, kumbaga, for example, ikaw ngayon may pinagdaanan tapos down ka na nga, tapos yun pa yung ano mo, parang lalong hihilain kapag ano, kasi sabi nga, pagka nag-ano ka ng mga negatibong bagay, mag-isip, mag-ano ka dyan, parang a-absorb din talaga ang negatibong mga pangyayari. Kaya siguro, para maano dun, mga positibong bagay o nakakamasaya, nakakatawa, as long as hindi tayo nakakapanakit na para ano, ah, masaya lang tayo, para maanuhan natin damdamin yung masabi natin ano, yung kunting ano lang din, pero, pero, pero sa totoo lang po minsan, na yung mga padrastic-drastic na salita, minsan nakakatawa din naman talaga. <laughs> At tapos, tsaka ito pa, relate pa ako dun sa ano na, pagka yung tayo, yung for example sa isang ano, meron kayong pinagkadisgustuhan ng mahal mo, o kaya asawa mo, o ano pa man dyan, boyfriend mo, ano. Tapos, hindi mo alam kung kanino ka magko-confide, kanino mo ikukwento, kasi natatakot ka rin dahil, di ba, lagi sinasabi nila, mag-iingat ka sa taong pagsasabihan mo ng mga problema mo dahil hindi yung iba, ano, makakatulong, kundi gagatungan ko pa. At hindi lang yun, pagka hindi na kayong magkausap, ikukwento niya pa sa iba, di ba? Hindi na pa buti. Eh, tayo minsan, hinahanap pa natin dun sa, talaga, ewan ko lang, ha, kaway-kaway din sa mga tao na yung pupunta sa messenger, tapos hahanapin mo, sino, sino yung gusto, gusto mong makachat, gusto mong makipag-usap, pero nag-aano ka rin, nag-aalangan ka rin kasi baka pag mag-ano ka, imbis na ano, iba tuloy ang dating, lalo na pagka okay na naman kayo nung kaanuhan mo, na nakadisgustuhan mo o ano, okay naman, di, ano ngayon, damage is done na dahil ano eh, pangwento na eh, o kaya alam na na, hmm, ganun, ganun. Kaya nga, ito din, isang Advice ko rin yung huwag tayong basta-basta magbitaw ng mga hindi magandang salita doon sa social media, doon sa F B, kung anong mga pinagsasabi natin, tapos dadamage na natin yung ano kasi. Tsaka kung minsan nagre-reflect din sa atin yun, yung ano na, hmm, kahit hindi pa mo pa nakilala yung isang tao, hindi pa kayo nagkita at lahat, pero yung kung anong mga post-post niya, minsan alam na natin na ito, itong babae na to, oo nga maganda, maano, pero ang ugali parang padaskul-daskul din, parang walang pakialam kung sinong maano, mga ganon. Yun. Kaya, at saka hindi naman dapat natin i-pam-, pangalandakan yung mga galit tayo o may problema tayo tapos gano'n. Eh, siguro ang pinakamaganda dyan, ang may nabasa ako na, ang sabi ganito, the greatest remedy, lalo na pag galit ka ha, for anger, is to delay. Hmm, pagpasensyahan nyo na, yung lola, kabisat, kabisuti lang din yung English na yun. Okay? Okay, kumusta? Kumusta mga higala? Sa lahat ng mga nanood ngayon sa aming YouTube channel, ang Lola Momshie Marieta, ako'y nagpapasalamat sa inyong suporta. Pinaglaanan niyo ng konting panahon na manood, na hindi niyo muna in-scroll, inano muna yung ano ko. Tapos, thankful din ako na yung mga lahat ng nakasupport, nakasubscribe. Maraming salamat. At saka, uh, sana, huwag tayong basta-basta bumitaw. Lagi tayong maniniwala at magtitiwala sa Panginoon higit sa lahat kasi siya po lang talaga ang nakakaalam kung ano ang mangyayari sa atin ngayon, sa susunod na mga araw, o yung ating mga panalangin. Mas kung hindi man magagrant dahil alam ng Diyos yun na mayroon pang mas magandang para sa atin na ano. Okay? Hanggang sa muli, ito ang inyong Lola Momshie Maritas na Marites nagsasabi, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe, mag-share because share is caring. I love you all. Bye-bye.